Sibulo.
Yan po ang mekaniko! Yan po ang mekaniko!
Sige talaga, oh, tangina yan.
Ito yung pangarera namin, oh.
Ang mamatay ito yung speaker eh. <laughs> Huwag na tingnan yung speaker, takadabalan.
Ito yung cam. Ayan, makita mo yung cam.
Hmm, no. Yan po yung hindi namin pumapatay.
Mga patay, namamaril.
Namamaril. Isa po siyang hard killer. Huwag pa lang siyang tiko. Ito po talaga yung pambitaw namin.
May po pa yan, may po pa yan. Yung C D I, kamulol.
Ito po nagpapatuloy dyan sa spark plug yung wire na kulay green. Yan.
Yan. Saka itong C D I.
Yan po yung U-box. Butas-butas. Yan po yung mga flarings.
Yan,
<clears throat> Ito po yung compressor.
ayun, pansit canton.
Ito po yung bintana, tambutso. Ito po yung pinagkainan namin. Yung rotak. Bilang bunga tambay niya.
C D I, racing.
C D I, sigarilyo, lighter, parala, juice. Computer juice, aparatos.
Ay, sa charge?
Mga Hmm.
Palso yata naman ito. Nagwa ka tornilyo, palso.
Ang pinaka-finishing.